Sa mga kababayan naming mga Kristiyano na nagsasaulog, nagdiriwang sa araw ng kapanganakan ni Jesu-Cristo. Tanong lang po naming mga Muslim, wala pong personalan, wala po kaming hangad na saktan ang inyong damdamin. Sagutin niyo lamang po ng maayos ang aming katanungan na ito. Unang katanungan, ano po ang pinakabasihan ninyo kung bakit itinapat ninyo sa 25th of December ang inyong pagdiriwang sa araw ng kapanganakan ni Jesu-Cristo? Pangalawang katanungan, saan po mababasa, makikita na si Jesu-Cristo mismo kaniyang itinuro na ipagdiwang ang araw ng kaniyang kapanganakan? Pangatlong katanungan, sino po sa mga apostol, mga naging tagasunod ni Jesu-Cristo sa kaniyang kapanahunan, ang nagsaulog, nagdiwang sa araw ng kapanganakan ni Jesu-Cristo? So, sagutin niyo po ng maayos, direct to the point. Huwag po sanang sasama ang inyong mga kalooban. Dapat kaya niyo pong ipakita yung inyong mga katibayan sa inyong mga pinaniniwalaan. So, maraming salamat po sa inyong kasagutan.